Nandito ako sa Harvester para sa salad overload na libre basta umorder ka lang ng main meal. Habang niluluto ang main meal, kuha na tayo ng salad overload. May lechugas, kamatis, beetroot, beans, mais, coleslaw, potato salad, pipino, penne pasta, at salad dressing ng Thousand Island, blue cheese, honey and mustard, Red Devil na maanghang, at lopat sa nagda-diet at pandesal. Eto pa, beans, pinya, peppers, sibuyas, tostadong crouton, pasas, at olives. Yan ang salad overload. Pagkakuha ng salad, ay excited na ako. Salad pa lang, tsak na mabubusog ka na. Paano kaya ang main meal? Tikman na natin. Ang sarap kumain ito. Dumating na main meal, one half roast chicken, one half ribs, may french fries at gravy. Dahil membro ako ng Harvester, ay binigyan nila ako ng 40% voucher. Naging 12 pounds na lang or 850 pesos. Dinosaur na fish and chips, cheese at tartar sauce. Ang halaga ay 16 pounds, naging 10 pounds with salad overload. Tikman natin ang ribs, napakalambot at lasang-lasa ang barbecue sauce. Fish, sawsaw natin sa tartar sauce. Crunchy ng harina at sarap ng timpla ng isda. Freshly prepared lahat. Nag-round 2 na tayo ng salad overload. Kapartner ng main meals ang salad. Hindi dry ang manok, sa ribs lasang-lasa ang barbecue sauce. Meron kaming sukang itim para sa fish and chips. Ako ay busog, may natira pang french fries. Hanggat maaari, huwag tayo magtira ng pagkain. Balot natin para hindi masayang.